Hello guys! Good evening! So, ang haba na ng buhok natin guys. So, nagplano ako na magpakulay ako ulit ng buhok kasi yung kulay ng buhok ko is bumaba na siya. So, ngayon magtatali lang ho tayo ng buhok. So, ipapakita ko sa inyo guys kung paano, paano ako magtali ng buhok. Kanang mura siya gross nga pagkatali sa buhok. So,
Dito ka yayang.
tapos, maglagay lang tayo ng konting ano dito para ay, maluag man eh, siya. Pangit man eh. Wait lang guys, ha. Take two tayo.
Hello guys, good evening. So karon, ato na pong wildangon ni ato ang mga uh, mga bashers, no. So yung gagawin natin ngayon guys is anuhin natin sila, linlangin natin sila. So ngayon yung gagawin natin guys is yung kilikili natin, lagyan natin ng something na magiging black siya both sides. So ngayon, tignan natin kung ano yung masasabi ng ating mga bashers. So hanap tayo dito ng black. Ito may black siya. So lagyan natin ng black yung kilikili natin. Tignan natin ano yung masasabi ng ating mga bashers. Ay, di man siya maitom. Di siya maitom. So kailangan nato siya dili gamitan og ay dara. So kailangan nato siya ikuskuson og maayo. So tan-aw nato guys, tignan natin kung ano yung masasabi ng ating mga bashers. Ayan. So <laughs> sa kabila. So ayan, oh, maitim na yung kilikili natin. So ngayon, mag-vlog tayo na iangat natin yung mga kamay natin para makita ng mga basher yung kilikili natin. So, see you guys!